Bago umi-straight, kailangan mabitawan mo manibela mo. Kumbaga, slight lang bitaw yon. Kumbaga, parang padudulasin mo lang yung kamay mo sa manibela. No? So, sasanayin lang muna natin dito sa kalsadang to. Okay? Para maging smooth mamaya sa mga likuan. Kasi medyo advanced na rin naman yung knowledge mo pagdating do sa mga paghawak ng manibela. So, medyo advanced na. Alam mo na yung uh, <clears throat> basic, yung pagbalik, no? Ibina, na ibabalik mo na siya tama, yung may bilang, yung one, two, three. So, ngayon naman yung um, bibitawan mo ng konti manibela mo pag umikot. Na? Okay? So, tingin mo kung may sakyan yan. Wala. Sa unahan, wala naman. O, diretso tayo. Gas. Silip ko ulit, ah. O, sige, go. Yan. O, diyan pa lang. Sige, bitawan mo. Okay. So, di pa masyado perfect, ha. So, silip ko muna dito. Meron ditong sakyan. Okay. Kiling sa kanan. Sabi ka na, kanan tayo. Okay. Kailangan ma makuha mo tong idea na to. Magagamit mo rin to sa mo, ano, uh, mga likuan. No? Pero kung may sasakyan pa dyan sa likod. Meron, no? Okay. So, yan, tinitingnan ko naman dito yan. Sa likod, sa unahan, wala na. Sa likod, wala na. Okay, ikot ka na. Go. Okay. Yan, bitaw na. Very good. Okay, isa pa. Yan. Kailangan maging uh, kumbaga, komportable ka doon sa manibela. So, ginagawa itong ganitong exercise pag yung medyo advanced ka na, advanced na yung isang estudyante sa pag-handle ng manibela. Kasi pag hindi pa uh, advanced or hindi pa uh, hindi pa dumaan doon sa mga basic na pag-ikot ng manibela, so possible hindi niya ma-handle ito. Ayan, ayan oh. Okay, bitaw. Ayan, nakuha mo. So, ayan oh. Diyan ka muna, straight muna, tingin mo rin sa kanan. Meron. Slow down ka muna. Okay, pagbigyan mo na to. Then change ka ng lane. Good. Yeah. So kung magpa-practice kayo ng ganito, kailangan sa ganitong area, yung medyo hindi masyadong busy pa yung kalsada, okay? Yung pailan nila ng sakyan. So kagaya nito, so dito minomonitor ko yan dito. May sakyan. Dito, wala sakyan, ano? So tingnan mo, wala na ba? Wala na, go. Okay, bitaw. So may takot pa. May takot na, no? Wala kang tiwala sa sarili pa. Okay, position na tayo dito. Gilid. Okay. So relax lang ha.
Yan. Tingin ulit dyan sa kaliwa. May sakyan. So, may prepare tayo ha. Yan. May sakyan pang isa. Ito. Wala na dito kasi huminto na siya. Go. Sige. Todo mo. Very good. Sige pa, gas ka pa. Pakawalan mo. Very good. Very good. Yan. Okay. Tayo dito. Patakbo mo. Then, sagad mo manibela mo. Yan. So, bitaw. Yan. No. Yan. Itatry natin sa kantuhan yung binibitaw ang manibela mo. Kung kaya mo na, ano. Yan. Slow down ka. Signal kang kaliwa. Okay. Slow down, ha. Okay, kabig dyan. Yan. Yan, bitawan mo. Balik. One, two. Balik mo na. So, hindi pa, no? So, alam bakit di gumana yan? Kasi, hindi mo binitawan na bago lumiko dapat yung bitaw agad. No? Ah, signal ka ng kaliwa. Slow down ka lang, ha. Tingin ka muna sa kanan. Okay. Wala. O, kabig dyan. Yan. Gas ka ng konti. Gas. Oo. Oh, bitaw. Oh, balik, balik. Yes. Medyo maano pa. Slow down. O, dito ka naman. Kaliwa. Tingin ka mo sa kanan. O, mayroon. Okay, kabig dyan. Konting gas. Bitaw. Nakita mo? Yun ang tama. No?